Guys, magluluto kami dito, guys.
Eh, huwag mo muna i-ano, eh, ngayon na i-video mo ako na. Ako na itlog.
Yan. Siya mag...
Ano itlog? Na-i-video mo na?
<laughs> Oo.
Huwag mo muna i-video, wala pa. Okay, i-video mo na ngayon.
Hayaan mo na. Okay na. Hayaan mo na. Nag-start na eh. Magluto kami. Sobrang init, guys. Ang init naman. Bilisan mo. Oh, Diyos ko. La, grabe, guys. Oh. Grabe. Ang bilis naman na init. Lala, Diyos ko. <laughs> Dito kami naglinit, guys. Nagluto ng itlog, guys. Tinatry namin, sabi nila kasi, makaluto daw ng itlog ang init. Ayan na, guys. Luto talaga, guys. Oh, guys. Ay. So, grabe.